Hi guys, good morning. Nagala-gala si Grandma. Nandito ako oh, sa may ano ng C six. Ay, sa may papunta ng ano, tagusan ng C six to ano, boundary ng Taguig. Papuntang Peaceport. Ayan oh. Morning. Di ba, ang dami na pong dumadaan dito. Ah, kasing magawa si Grandma, kailangan gala-gala muna sa morning, exercise. Dami po dito nag-exercise. Ayun, nakikita niyo po mga guys oh. Diba? Uy, ang lalim naman pala nito. No? Oh, may aso pa oh. Ang lalim pala nito. Grabe. Malalim po guys oh. Ang lalim. Hmm, doon po sa kabila maraming nagja-jogging. Tawid tayo. Guys, oh, may mga naglalaro, nagbabadminton, nagpapainit. Ayan, dami po dito. Ah, punta kami doon sa lugar na yan. Minsan po marami dito nag-aerobics. Sarap dito sa umaga, mamasyal, magpainit, may nagpi-fishing. Oh, diba? Yan si Grandpa. Jogging-jogging lang kami ni Grandpa, painit. Aga pa po, wala pang seven. Sunday. Dati po yan ang mga water lily na yan, ayan ay kangkungan. Ngayon puro na po siya water lily. Yan po. Oh. Ang lawak po niyan. Ano po to lugar ng Taytay? Pa, ayun si Grandpa oh. Nag ano na. Papainit ng likod. Hi baby, nagpapainit ka? <laughs> Sayang di pala natin nasama si Bunso ano. <clears throat> At doon naman ay marami maraming nag-e-exercise jogging. O, di ba ang daming tao. Ayan pong kalsada na yan ay papunta po yan ng C six. Tagos C six po ito, C six. Taguig na po yan, papuntang Taguig. Ayan. Alam niyo po, naglakad lang kami papunta dito ni Grandpa kasi medyo malapit lang sa amin. Mga twenty minutes lakarin mo papunta dito, thirty minutes ganun. Ah, diba? Dami naglalaro po dito. Ayan. Mga mga nag-i-sparring. Diba? Ayan, diba? Nag-i-practice. Marami din dito nagtitinda. Diba? Tambay muna tayo dito. Ayan, diba? May nag-i-exercise. <laughs> Oh, may panlaban ng pamboxing. Ano?
Ano po? Ayan, iba na naman po yung tinitraining ni Manong. Trainer pala po to ng ano. Ayan, ang dami niyang kasama, mga kabataan na bit-bit to. Lahat po yan na iniisa-isa niyang turuan. Ayan ang mga kabataan na may pangarap para ibandila ang ating Pilipinas. Oh, ang ating watawats. Diba? Dondon Servano, ayan, di ba? Ayan po yung banners niya. Nila, may mga dala silang banners. Uh, oh guys, sundalo din na yun, no? Na nag-chug hands.
Hindi yung naiiwan yung siko.
So, ayun na yung unang tinuturuan niya.
Ah, lahat ng hook. Ah, lahat ng hook.
Pinapaanuhan niya ng ano,
Lahat ng hook, oh.
ng speeding.
One. Two. Di ba galing dito?
Speeding daw.
Oh.
Diba?
Two. Five, ha? Hindi yung, ha? Itaas yung, itaas ito dito. Bang. Parang tumatakbo sa pababa. Ha? One, balik. Two. Ah, balik. O, galing dyan, galing dyan sa baba. Galing dyan, galing.
Thank you. Magagala-gala muna kami ni Grandpa. Gala-gala-gala muna kami papunta doong dulo. Oh. Okay. Gala muna kami. Ayun si Grandpa. Dito daw kami. Oh, maganda kasi dito sa ano eh, dike. Sundan lang natin si Grandpa kung saan papunta. Ang alikabok naman dito, lo. Ang alikabok. Ay, nandito ka na! Oh, ang alikabok. Ayan. Oh, di ba? Malilim kasi dito, mga kasisma. Magpapalilim lang si Grandma dito. Ayan. Hmm? Ayan, di ba? Ganda ng view. Sa kabila doon. Sabi ni Grandpa, pupunta daw kami doon. Kaya dito na lang ang aming video. Thank you. Thank you for watching. Shout out sa mga subscribers ni Grandma dyan sa YouTube channel. Bye-bye.